At ating balikan ang report ni Radyoman Chill Emprido, dating Congressman Arnolfo Teves, iniharap ngayong umaga sa media. Teves handa sa face-off sa maybahay ni Negros Oriental Governor Roel Degamo na si Janice Degamo. Pakinggan natin si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Ramsey, Radyoman Drew, handa na umanong humarap si dating Congressman Arnolfo Teves sa maybahay ni uh, Negros Oriental Governor Roel Degamo na si Janice Degamo. Ito ang naging kanyang pahayag matapos na ipresenta ito ng National Bureau of Investigation o N B I ngayong umaga kasama ang kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio at ina nitong si Zenaida Teves, kung saan naging emosyonal rin si Teves matapos na tanungin ng kanyang ina kung ano ang naramdaman nito matapos na mapauwi at magkita sila ng kanyang anak na dating o na, na si dating Congressman Arnolfo Teves na hindi din to nakasama sa loob ng dalawang taon. Pakinggan natin ng magkasunurang pahayag ni na dating Congressman Arnolfo Teves at ina nitong si Zenaida Teves.
Problema. I mean, I can face anybody in this world.
The last two years, hindi kami nagkita. And uh, hindi ko rin siya mapuntahan doon sa Timor-Leste because my husband was also in and out of the hospital. We were not able to go home to Negros the past two years until my husband passed away last December twenty-four. Um, nagpapasalamat ako sa Diyos na after two years, nakita ko na, naakap ko na yung anak ko. And uh, yeah, I would also like to thank the people who have been supporting us with their prayers. Thank you.
Samantala, haharap si Teves sa kasong ten counts of murder sa Branch fifty-one sa Manila, habang may twelve counts of frustrated murder naman sa R T C Manila, four counts of attempted murder sa Branch fifty-one sa Manila, gayon din ang iba pa nitong kaso na may kinalaman sa illegal possession of firearms and explosives at paglabag sa Terrorist Financing Act. Kasama mo sa D Z X L, R M N Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.